Mga nalilitig sa daba at sana naman hindi gano'n naman talaga ang uh, sinasabi kay uh, hindi maganda at mauna uh, una uh, labag yan sa usapan na yung, ano, yung nakakaisa yung sa Pilipinas uh, yung vice-presidente Tiga ana anak mo yan uh, Mr. Former President Mayor Baste kapatid mo yan. So, unless uh, we have uh, proof na yung mga allegation ninyo na kung bakit nananawag ka din sa uh, kung mahalo po siya yung Ferdinand Marcos na ba sa presto, sana mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at uh, ilabas mo yung mga, mga kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo, walang katotohanan yan di ba? Si Mr. Former President, sabi na sa drug list, na check natin, never, never, uh, si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya, hindi ko lang kung nag story story ka na naman, tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang, uh, dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailang iharap mo yung yung batas na baka na ilabag mo yun sa administrasyon mo pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at nakikita ng buong mundo na ang Pilipinas kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya uulitin ko tigilan mo na yung budol-budol nyo di ba? dapat uh, seryoso na tayo at uh, igalang na lang natin ang ating presidente ng trabaho ng maiging masipag siya at talagang tinatrabaho niya yung magandang buhay para sa mga Pilipino. Maraming salamat. <coughs>